Good morning mga kamama! First day of school po ngayon. Yun po, galing po kami sa bakasyon dalawang buwan. So ngayon po ang unang pasok namin sa school. So naglakad po lang tayo ngayon kasi nakita hindi naman siya ano, yan laki ni Haring Araw. Grabe. So yan yung mga bus nagdadatingan na. Kamama, naglalakad lang tayo kasi ang ganda ng panahon. Eh, pagkakataon na na maglakad kasi pag winter yon, lagi na lang tayo nakasakay mga kamama. Masaya po tayo ngayon dahil first day of school. Maaga po tayong nagising. So ayan, na-ready ko na po naman yung school ko. Yun, nailagay na rin namin yung ano, watawat kahapon ng principal. So, nalinis ko na rin ang buong paligid pero may nag-cut grass. Baka tumalsik yung mga ilang damo-damo sa walkway, lilinisin ko. Ay, salamat. Back to school, mga kamama. And back to work. Normal na naman, araw-araw. Itong ano, mga damo. Walisin lang natin yon. So, yan po. Ah, malinis na po yan. Nilinis ko po yan kahapon. Kaya nga lang may nag, may nag-cut grass. So, yan. So, yan. Papasok na muna tayo. Nasaan yung aking susi? So, yan. Magbuhay na tayo ng kailawan. Bali, winalis na po natin yung ano, yung nakita natin doong mga putol-putol na mga damo-damo. Para hindi na tayo bumalik doon sa pinakapasukan namin. Sa kabilang mga entrance na lang tayo mag mag-check. Kasi tingnan natin kung may nagkalat na bata. So, dito sa entrance na to, malinis naman. Bale mga kamama, bago po ang principal natin. Babae, last year, yung pong principal natin ay lalaki. Ngayon po ay babae naman. Bale dito po sa Canada, every two years nagpapalit sila ng principal. So ayan, may kaunting dumi. Titis ng sigarilyo. Yun, meron doon sa entrance na kaunti na. Ano siya yung mga upos ng sigarilyo. Wawalisin natin yon. Not bad naman kasi hindi naman gaano. So yun nga, ang mga principal dito sa Canada, every two years, or maximum na siguro yung three years, pero mostly two years. Meron ding one year. Nagpapalit sila ng principal, hindi sila naka-stay. Hindi sila naka-stay sa isang school.
Buksan natin ang gym. So, yan. Kasi, ganun yung patakaran nila. Kada dalawang taon, nagpapalit sila ng pangulo, ng principal. So, hindi katulad sa atin. Ang principal, naka-stay siya sa isang school. Hindi lipat-lipat. Dito, kailangan palipat-lipat ang mga principal. So, ngayon, bago ang principal natin, mukha naman siyang mabait. Medyo maedad-edad na ng konti. Kaya, panibagong pakikisama. Pero, mababait naman sila. Mabait. So, ayan, ang ating school. Ready na yan. Ready ready na yan sa mga bata. Pero sila na yung magbubukas ng kanilang mga room. Kasi may kanya-kanya kaming susi. So, yan. So, yan. Punta na tayo sa ating ano, uh, room. At pupunta tayo sa labas. Para magtingin-tingin lang ng mga damo-damo. Mga baso-baso lang nakakalat. Kasi araw-araw naman may naghahangout na mga bata sa labas. So, tingnan din lang natin. So, yan. Andito na tayo sa ating maliit na kakwartuhan. Pupunta tayo ngayon sa labas para magwalis-walis ng konti. Nabuksan yung ano, aircon. Ang lakas. Exhaust yata, eh, exhaust na aircon. So, yan. Kuhanin natin yung pinakawalis. So, yun nga po, masaya ang kamama ngayon. At normal na naman po ang pang-araw-araw nating buhay. Andito na naman po tayo sa trabaho. Nakapagbakasyon po kami kasi nag-deep cleaning lang po kami. And then after po ng deep cleaning namin, ayun po, pahinga. Mahaba-haba din po yung pahinga namin. Kasi maaga po kaming natapos sa school. Eh, kapag maaga kang natapos, malaki ang pahinga mo. Eh, ano yun eh, two months. Eh, maaga namin natapos kaya medyo masarap yung naging bakasyon namin. Nakapamasyal-pasyal, nakapunta sa camping, yan, adventure. Ganyan kapag ka summer. Nag-adventure kami dito kung saan-saan. So yan, normal na naman kasi nga umulan. Natin naipon na naman.
So, lilinisin natin yon. Magwalis muna ako bago ako maglinis dyan. Kasi nga, ayan, tagal ko ng problema niyang lubak na yan. Kasi pag umuulan may tubig. Eh, pag natapakan nga ng bata, pag natapakan ng bata, basa ang medyas. O, di mababasa yung paa nila, di hindi sila komportable. Kaya, kailangan natin yung kaykayin. So, yan, magtingin-tingin muna tayo sa paligid. May mga dumi-dumi. Meron doong dumi. Problema. Ano yan? Ano gayan? Yung puti-puti. Yogurt. May nagkalat na bata. So, dito tayo sa likod. I-check natin sa likod. So, yun. Masaya na nga tayo. Ah, balik na naman tayo sa trabaho. Ang saya-saya. Yan, oh. Dito na naman tayo sa labas, mga kamama. Di ba? Ang ganda ng araw. Ah, ang ganda-ganda ng araw. Ala! Ano ba yan? Binuksan na naman ng mga bata. Sana walang ano, basag na. Oh, binuksan, di sinara. Ay, nako mga bata talaga. Ah. Bakit kaya? Bubuksan pa yan eh. May butas naman. Para ilagay yung basura. So yan. Mukhang malinis naman. Yun, doon kasi may umiihi lagi sa kanto na yon. Buti na lang umila, umulan nga kagabi. So, yung ihi eh, halip na, ano ba yun? Halip na lilinisin natin ngayon yung ihi, eh, nalinis na ng ulan. So, wala tayong babaldiyuhin. Bakit nagkadumi dun? Ha? Ito na lang kasi, lagi nilang itong pinaglalaroan. Itong entrance dito. So, yan. Yan yung buhangin na yan. Ay, yung bato-bato na yan. Lagi nilang nilalaro. Kinakalat dito. Ano, may nagtambay. Kasi, may upos ng sigarilyo. Okay.
Kalat natin to para tinatapak-tapakan nila nilalaro. So ayan, napakalinis po ng ating kapaligiran. Binlower yan ang kapapa natin. O yan. Ilang araw naman na po akong naglinis-linis sa labas. Kaya nga, kaya preparation nga po sa pagpasok ng mga bata. So yung mga tira-tira lang po ngayon na yan eh. Kasi nga araw-araw may nagtatambay. Kung may nagkalat lang. Pero nakita nyo naman, mga sidewalk ko malilinis na lahat. Tapos yung ating garden, nabunutan na yan ng damo. Ng mga, ng damo ng town. Kasi yung town ang nagbubunot dyan, hindi ako. Hindi yun kasama sa aking tungkulin. So yan, watawat natin, naikabit na rin namin kahapon. Okay, ito yun, inayos ni kapapa natin, oh. Hindi niya pa nalagyan ng extension dito. Sabi niya lalagyan niya. Hindi niya nalalagyan. Okay. So ayan mga kamama, natapos na tayo. Itapon lang natin tong kaunting nawalis natin. At aalisin natin yung tubig doon sa malalim na pwesto na yon na naimbak ang tubig. Wala pa tayong mga guro mga kamama. Kasi mga ala seven thirty-five pa dadating yung mga yon. Eh, maaga tayong pumasok. Siyempre, unang-una, first day of school. At unang-una, kailangan ko muna secure ang aking paligid bago dumating ang ating mga mga batutay. Ay, bakit meron pang basag na ano dito? Kung napansin nyo na. Something na parang basag na ano. So, yun. Ay, meron pa doon. Hindi ko nakapansin. Pinagtataka ko lang dito. Bakit yung mga bata na yan, gustong-gustong nagbabasag ng mga mga ano, mga glass dito sa ano. Eh, napaka ano naman. Katulad nga niya, no, isang araw, may nag ano, may nagpost sa aming sa aming ano, grupo, yung sa Bruderheim Crime, sa lugar namin ah. May basag daw na bote dito sa paligid ng school ko. May na, napurunggo ba na bote, yung natusok yung paa ng isang bata. Eh siyempre, hindi ko naman kasalanan yun dahil hindi ko naman mamomonitor every time ang mga bata na ano, nagbabasag ng bote. Yung kasalanan na, kasalanan na rin nila kasi wala silang mga disiplina.
Hindi naman sa lahat, pero may mga bata talagang ang hirap i-disiplina. Meron nga dito hinuli ng pulis. Teenager. Ang bata-bata pa, nagbibisyo na. So yun, huli ng pulis. Hinuli ng pulis. So, ayan. Bali, kuha naman tayo ngayon ng ano, pang-alis natin ng tubig. So ayan mga kamama, mag-aalis na tayo ng tubig. Masaya talaga tayo ngayon kamama dahil yung bang first day of school, ah, simula na ng trabaho, parang ang saya-saya. Ah, kahit napapagod po, eh parang ang saya. Kasi parang balik na naman sa ano, normal. Diba? So yan, linisin natin yan. Ikakalat lang natin para matuyo. So ayun, nakapula, maroon. Meron na tayong guro, yung guro ng Baitang Anim. Ang guro ng kabebe natin dati, pero si kabebe natin ngayon ba? Sa nga po pala, wala na si kabebe natin. Graduate na. High school na po, hindi na po dito papasok. So ayan po, natapos na natin. Naitapon na natin yung tubig. Bagaman mukhang basa, matutuyo na po yan. Ano lang po yan, parang basa, pero wala na siya yung pinaka-water sa loob. So yan, natapos na po tayo mga kamama sa paglilinis sa ating paligid. Bali, ilang araw ko na po itong nililinis, kaya lang syempre, may mga panibagong basura. Inaag- inagad na po natin to kasi ngayon nga pasukan. Kunti na lang lilinisin natin. So yan, sinipon pa ako. So yan, natapos na po tayo mga kamama. Hanggang doon na lang po yung ating vlog for today. Ah, thank you for watching mga kamama.